Yan. Oh, pansit na tayo dyan. Pansit kayo dyan. Pansit, pansit. Okay, thank you. Ayan guys, for today's video, tayo ay magluluto ng pansit. Yan. Alright. So ito, tingnan nyo yung ating mga ingredients. Yung tawag nito, chicken nuggets, tapos yung ito oh, parang ano sa atin, kikiam. Yan, kikiam. Tapos yung ano ng alimango, yung king crabs, yan. Yan. Tapos ito yung pansit natin, parang sa ano sa udeng, udeng. Udeng. Udong pala, udong. Udeng. Udong. Yan. Igisa natin to. Tapos tatanggalin natin yung ano. Tanggalin natin mamaya yung ito. Yan, mamaya panoorin nyo ano. Yan, yan ang ating mga igigisa, for gisa. For gisa-gisa. Yan yung gulay-gulay. For gisa-gisa. So ayan na, yung ano, parang adobo. Nilagyan ko ng toyo saka tubig para madaling lumambot yung karne ano. Yan, para madaling lumambot. Kasi medyo malalaki yung hiwa ko. <laughs> Medyo malalaki yung hiwa natin. So ilagay na natin yung ano, ibang sangkap ito. Maghugas pa ako ng kamay ha. Malinis po yan. <laughs> Yan, ilagay na natin yan para malasa. Alright. So ayan, halo-haloin lang natin ano. Halo-haloin lang. Alright, halo-halo lang. Ayan, tuyo na nga siya eh. Tapos, ilagay na natin itong carrots. Ayan. Ito pa lang, puno na kaagad. Kaya tatanggalin natin yan mamaya, ano. Tanggalin natin yan. Maliit yung ating lutuan. Ayan. Alright. Tapos, paminta. Pamintang durog. Ayan, pamintang durog. Alright.
Lagyan na natin ng tubig. Yan, nilagyan na natin ng tubig, tapos toyo. Oh, napabuhos naman. Okay lang yan. Okay lang yan. Alright. Yan. Pero yung sangkap pa lang yan, yung sahog pa lang siya. Parang gusto kong ilipat sa ibang kaldero, sa malaki ah. Yan, o, di ba? Kuluin lang natin siya, tapos tatanggalin natin. Tanggalin yan. Tapos, lagay na natin yung ano, pansit, no? So, lagyan muna natin ng ano, cubes. Alright. So, yan. Tatanggalin na natin to. Tanggalin na natin to. Mamaya natin to ibalik. Kasi, magpapalit din ako ng kaldero. Pwede na yun. Okay na ito siguro. Pero may tira naman dyan. Ano? Ayan. Okay. So, palit lang tayo. So, ayun, kung mapansin nyo, medyo malaki na yung kaldero natin, ano? <laughs> Wala kasi ritong kawa. <laughs> Walang kawa. So, ilagay na natin itong pansit. Yan. Malaki siya. Pang udong. Udong. Pang udong. Yan, oh. Yan. Ayan, 5 piraso. Ay, 5 piraso siya. For 3,500. Yan. Sa dun sa all food na binibilihan ko, pinapamalengkehan ko, 3,500 lang siya. So, around 100 plus. 100 pesos plus. Yan, yun lang yun. Malalapad siya, di ba? <laughs> Na-try ko kasi isang beses, kaya ayan, nasarapan ako. Ayan, nagluto ulit ako. Alright? So, ito yung hiniwalay ko kanina kasi masyado maliit yung kaldero. Ibabalik ko na rin siya kasi, ayan, ano, balik ko na rin siya. Kasi nga, oh, kasya naman na siya. Kasya na. Alright. O, di ba? Sayang, oh. Sayang. <laughs> Yan, o, di ba? Bago natin tikman kung tama na yung alat niya. Yan, sa palagay ko, sakto lang yung alat niya. Kasi sa kulay pa lang. Di ba? O. Tikman natin.
Maalat pa nga eh. Pero maano yan sa gulay natin. Sa gulay, ano. Alright. Yan. Yan na. Ready na. Sarap pala. Ang sarap. Sarap pag maraming sahog din. Ano? Yan. Ready na. Ayan guys, lagay na natin yung gulay, ano. Gulay, gulay. Pampahaba ng buhay. Sabi niya, kain naman tayong karne tay, baka hindi na tayo mamatay. <laughs> Ayan, lagay na natin, ano. Alright. Ayan, salamat sa inyong lahat dyan, ha. Sa palagi ninyong support. And thank you so much. Shout out to all. Yan na, oh. Ganda, oh. Yan na. Repolyo. Yan, para marami, ano, wala kasing pechay bagyo, yung ano, yung tawag na, hindi, pechay bagyo. Yung beans. Yan, wala kasi. Wala dito sa Korea. Alright. So, ito yung mga, ano, tinatapon yan sa tamang tapunan. Pero ako, ginagawa ko yan na compost. So, ibabaon ko lang yan sa lupa. May compost na tayo, ano, compost pit. Pampataba sa halaman, yung mga sobra-sobrang, yung mga pinag-anuhan, pinagbalatan, mga ganun ba. Sobrang pagkain, mga ganun. Yan, oh. Wow. Wow, pansit. Oh, my pansit. Oh. Antayin lang natin kumulo. Pag kumulo na siya, okay na yan. No? Pansit guisado na may sabaw. Yan. Ang gusto ko kasi sa pansit, yung mga ganito, yung malalaki, yung parang Mickey. Hindi ako fan ng ano, yung misis ko naman, si Ate Edith naman, fan siya ng bihon. Ako, ay hindi ako makakain ng purong bihon. Kumbaga na ano, madali akong maumay, madali akong mauta pag purong bihon. Kaya ang prefer ko, yung ano lang, yung may Mickey. Kumakain ako ng bihon, pero yung madalas ang hinahanap ko yung may kasama, may halo. May halo. Mas prefer ko yun. Diba? Parang yung lomi, yung mga ganun ba, yung ano. Yan. Yan ang mga ang mas prefer kong kainin. Alright. So, antayin lang natin kumulo yan. Okay na yan. Pati lasa niya, yung paminta niya, okay na lahat. No? Waiting na lang tayo. Alright? Yan na, oh. Oh.
Wow. So, ayan na siya guys. Ano? So, thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa panonood. This is Alfred Banga. Ayan, salamat po. Salamat sa inyong panonood. Ano? Yan, yan ang ating menu for today's video. No? <laughs> Alright. Yan. Oh, pansit na tayo dyan. Pansit kayo dyan. Pansit, pansit. Okay, thank you.